I-renew ang inyong passport gamit na ang inyong maiden name o ang pangalan sa pagkadalaga. At maaari mo lang gawin ito ng minsan ayon sa bagong batas na inilabas ng ating gobyerno sa Pilipinas. Kaya good news ito sa mga babae na gustong ibalik ang kanilang apelyido sa pagkadalaga. As long as authenticated ang PSA birth certificate nyo at dun namin kayo matutulungan. Isa pa, at isa pa, maaari nyo nang ibalik ang inyong mga papel sa pagkadalaga ayon sa batas na ito. Tingnan nyo mamaya kung ano yan. Ngunit, hindi ibig sabihin na kayo ay dalaga na uli. Dahil may tamang proseso, maaaring ito ay divorce or annulment para maalis ang pangalan ni ex sa inyong buhay. Ayan na. Kasi yung inyong kasal nandun pa rin, legal pa rin yun. So, para maalis na yun ng tuluyan, magsabi kayo sa Yes Pinoy Pro at tutulungan namin kayo. Ganun din sa authentication ng inyong mga papel, ma-PSA man yan, apostille, UAE embassy stamping, or kahit anong embassy stamping, kami nang bahala dyan. Ma-NBI man yan, KANA, at iba pa, kaya yan ni Yes Pinoy Pro. Kaya, mag-message lang kayo sa Yes Pinoy Pro para matulungan namin kayo. Ito po yung screenshot ng bagong batas related sa pag-alis ng pangalan ni ex sa passport.